Isang malaking blow para sa Philadelphia 76ers itong naging injury ni Paul George na hyperextended knee. Ito na yung pangalawang pagkakataon na siya'y tinamaan ng ganitong injury. Nung una, hindi siya nakapag-debut sa season opening week dahil din dyan. Kaya sa ngayon inaasahan na mukhang mayroong mga larong mamimiss itong si Paul George habang siya'y nagpapagaling sa injury iyan. Maganda pa naman sana ngayon ang nilalaro nitong si Maxey na nag-a-average ng 27 points per game. Si Paul George naman, 16 points per game ang kanyang ina-average. Mukhang ngayon pansamantala munang sina Joel Embiid and Maxey ang magko-control, mangunguna sa kanilang kupunan habang hindi pa nakabalik si Paul George. Matunog rin sa ngayon ang mga usap-usapan sa NBA na ang naging behavior nitong si Joel Embiid na palaging late sa kanilang mga team activities ay dahil siya na-frustrate na si Paul George ang kanilang kinuha dahil sa kanyang orihinal na kagustuhan ay si Jimmy Butler ang kanyang gustong makasama at hindi si Paul George. Yan sa ngayon ang pinakamalaking teorya na umiikot ngayon sa NBA. Sa ibang balita naman, nagre-reklamo itong si Coach Jj Redick ng Lakers na masyadong makinang para sa NBA Cup. Yung kanilang original daw na court ay makinang na. Pero ngayon sa in-season tournament o tinatawag ng NBA Cup, aba, mas lalo parang lumala ang kanilang court. Yan sa ngayon ang reklamo ni Coach Jj Redick, mga idol. Pero kung tutuusin ay hindi lang naman sila ang mayroong ganyang court dahil lahat ng mga koponan sa NBA ay mayroon ding mga sariling unique na mga court at yung iba nga ay mas makinang pa. Ang iba nga masakit sa mata o yung iba'y masyadong madilim. Definitely nasa players na yan, ano? Si Lindy Waters III ang pumalit sa posisyon ni De'Anthony Melton sa starting lineup ng Golden State Warriors. Out for the season na nga si De'Anthony Melton pagkatapos na isa sa ilalim siya sa isang operasyon sa kanyang ACL. Hindi naging masama ang performance nitong si Lindy Waters kahit na siya'y pumuntos lamang ng 10 puntos. Nakapasok siya ng dalawang 3-pointers sa kanyang limang binitawan at ang importante rito, yung kanyang plus-minus ay nasa plus 16. Nangangahulugan na kung siya'y nasa loob ng court, kanilang na-outscored ng 16 points ang Atlanta Hawks, mga idol, kung nandyan siya. Kung mapapansin nyo, sina Stephen Curry and Andrew Wiggins mayroon silang plus minus 27, pero ang mayroong pinakamataas ay itong si Draymond Green, 29 plus minus plus. Nangangahulugan na kapag siya'y nasa loob, kanilang natatambakan ang Atlanta Hawks ng 29 points. Baka matanong nyo bakit hindi si Buddy Hield ang nilagay sa starting lineup katabi ni Stephen Curry. Mahalaga pa rin ang papel ni Buddy Hield sa bangko o bilang six-man para sa Golden State Warriors. Nangangailangan sila ng isang maasahang manlalaro para umiscore, isang shooter kagaya ni Stephen Curry. Mayroon namang mga pagkakataon na sila'y sinasabay, pero sa mga ganyan ay six-man lang muna si Buddy Hield.